Tulong po guys, lahat po ng nakakaalam. Please tulong po sa San Antonio Village po. May sunog po dito kay La Justin mismo. Tulungan niyo po kami guys. Lahat ng gamit namin nandito. Madaming tao sa loob. May mga tao. Nasa taas ng bahay. Guys, tulungan niyo kami. Tumawag kayo ng bumbero. Nandyan sila! Alam mo, sa paglabas natin, nagluluto kami. Ang sabi lang, tulong! Ayan na pala, sumisindi na pala!
Tangina, Bri, ang lakas!
Ang lakas nga, te!
Late na Kung hindi ako lumabas, hindi ko alam.
Sinasadya yan! Kaya paglabas ko, Justin! Nasa taas! Justin, dito ka na lang! Huwag ka na!
Huwag na papasok! Justin, huwag na!
Dito ka na lang, babe! Sinadya yan, babe! Babe! Sinadya yan, babe! Huwag ka na susugod!
Oy, John Paul, huwag ka lang dyan. Lumapit, ha? Tama na!
Tulungan niyo po kami. May sunog po dito mismo.
Parang wala na sa kanya sa sarili.
Sila Uncle, Ate Rachel, wala tayong alam paglabas. Paglabas, nandyan na. Ate, hawakan mo yan si Justin! Ah! Ah! Wala sila, wala sila, wala silang lahat.
Hala! Ate, oh!
Grabe, nako. Ito lang oh, yung likod lang ng building pala na to eh.
Bagong
Napakalaki na oh.
Ano pa naman yung mga bumbero? Wala nang bumbero.
Eh puno pa pala oh.
Oo, may puno dyan.
Nako. Grabe. Ang tagal ng bumbero. Ang lapit lang ng Makati City dito yung fire station. Napakatagal ng lumaki yung apoy. Yung mga nasa building oh. Ngayon lang nagkaano, ilang 20 minutos na yatang malakas yung apoy.
Eh, ang tagal ng bumbero.
Uy, location daw! Dito po sa ano, malapit sa San Estrella.
Makati, San Antonio. Estrella, malapit.
San Antonio po, San Antonio. Rescue po, Pasuyo.
Kuha kay Balong.
Ngayon lang may dumadating.
Sobrang lakas na ng apoy.
Napakalaki na, ang dami nang nasunog.
Baka naman, rescue po, location, malapit po dito sa may
Barangay San Antonio, Makati City.
Opo, dito po sa may Sampaloc area.
Ayan ay bombero, dumaan na oh, isa.
Putik na yan, hindi yan kakayanin, isa lang.
Ay, may tao pa dun sa building oh.
Ala, may tao pa sa building, oh. Nasa taas, oh. Putik na yan, lapit na yan sa kanila, oh.
Nasaan na?
Oo, dikit lang, dikit lang yan eh.
Ano ba ito kasi bumaba?
Di pa man sila bumaba, may
Ano pa yung mga kinukuha? Ayaw pang umano.
kinukuha pa kasi sila, ate.
May kinukuha pa sa loob oh.
Bahala
May tao.
Baka matrap sila.
May muna pa yung mga gamit-gamit nila. Uy, yung motor mo ba?
Barangay San Antonio, Makati City.
Dito lang po sa may ano, sa may Australia lang po na, ano, location banda.
Sa malapit sa Estrella. Estrella Street. Nako, laki na ng apoy oh. Ang dami nang nasunog. Yung dalawa oh, ay, kung ano-ano pa kinukuha dun sa loob.
Uy, bumaba na kayo. Ala, lakas na. Hindi, isa lang yung bombero dumating. Ano ba yan?
Ay, grabe.
Ang lapit lang po sa amin. Sa Australia, katapat lang.
Ang laki na oh.
Ala, ano ba yan?
Ang lapit sa fire station, iisa lang ang bomberong dumating.
Ano ba naman yan? Barangay San Antonio.
Ang dami, ang laki ng fire station dito. Bakit isa lang yung dumating na bombero? Eh, kanina pa.
Kanina pa
Meron din dyan no, sa may ano, sa may Sobel. May fire din dyan eh.
pwede sila kumiram sa iba eh.
May fire station din dyan sa Sobel. Pero walang makaresponde agad.
Putik na yan. Ano ba yan? Napakalakas na eh. Isa lang yung dumating.
Isa lang yung dumating.
Ano ba yan?
Wala na.
Wala na, damay-damay
Mga bahay.
Ubos na yung dami.
na talaga.
Ala, ang laki pa naman ng building na yan, oh.
Shit.
Grabe.
Kawawa naman yung...
Ano, lalabas?
Naman yan, San Antonio!
Inabot na yung kondo kasi eto, mausok na yung kondo.
Oh, umuusok na yung kondo. Ate, tara na. Baba tayo.
Ayoko, be.
Wag na, napakadami ng tao dun. Mamaya makaano ka pa dun.
Uy, di ba tayo damay?
Ala naman tayo maitutulong dun eh. Talagang
Uy, di ba tayo madadamay? Umuusok na yung kondo, oh.
hindi pa naman yan kasi pagka man dito yan, naku, malabo na siguro.
Kawawa naman yung mga tao dito.
Buti nga hindi pa nagba-brown out eh.
Ala, ala, tingnan mo yung nasa taas. Ba't di pa bumaba?
Kaya nga may mga tao pa nga sa kondo oh, ayaw pang mga lumikas. Hindi yata alam eh. Pero may mga lumilikas na oh, doon sa baba. Kaso konti pa lang may mga tao pa rin.
Ano yung mga...
Kumayosep.
Inabot na nga yata kasi eh, ay, ano sa kanila oh.
Ba kailangan na natin ano?
Ba naman yan, San Antonio? Gising!
Bakit isa lang?
Ang konti nang dumating na bombero, ang lapit lang dito ng fire station.
Tulog pa! Eh, isa bumbero, anak ng tete.
Kung alin ang pinakamalapit sa mga fire.
Ang daming pwedeng hiramin eh.
Kaya nga, meron din ako nakikitang fire station dyan, mga yung truck na nakatambay.
Yan sa may Pasay, malapit lang yan eh.
Tapos meron din dyan sa may ano.
Diyos ko, Mariosep, ubos na yung bahay, oh.
Ayun oh. Apakalakas. Damay-damay na. May pandisalan pa naman dito pero hindi na siguro abutin.
Ba naman yan? Bagal ng response, ano? Kanina pa yan, di ba? Anong oras yun?
Diba?
Kanina pa eh, narinig ko yung ano eh, mga 20 minutes na yata nakalipas.
Sabi ni Christian sa akin, te. May sunog, may sunog. Ituro niya dun sa ano ng bintana. Putya na yan. Bilis ako nakaano eh.
Sabi ko nga, ang lapit lang dito nung sunog. Kaya, nako, lumaki na ng lumaki.
Ah, tutok na daw yung ano ko. Ayun, oh.
Ay, ngayon lang may mga dumating na ibang rescue.
Ay, nako naman. Napakabagal lang San Antonio. Grabe yung Makati. Pag iba yung sunog, ang bilis-bilis nila. No?
Ngayon lang, late na late na.
Di ba pag ibang barangay?
Sobrang dami nang nasunog.
Parang kanina pa pa kanya rito.
Pag ibang barangay, napakabilis nila. Pag dito, hindi.
Sana walang natrap sa loob.
Ah, kilo sa tangina dyan, oh. Tagusin nila dun, oh.
Nilang. Ay, alis kayo dyan! Bilisan niyo!
Ang laki na! Ang laki!
Ay, lumaki na ng lumaki.
<laughs> Mama!
Ang dami pang madadamay nito, ah. Tagal dumating eh.
Oy, magsilayas na kayo dyan!
Titigas din ang ulo ng iba dito sa ano, yung condo. Oh, meron pa sa taas!
May mga tao pa nga sa taas ng kondo.
Ayun, oh, meron pa, oh!
Ayaw pang lumikas.
Umuusok na nga, abang putik.
Pag natrap pa doon, oh, may kinukuha pa oh. Mga gamit siguro nila.
Talaga nga naman, oh. Inuna pa yung gamit, eh, no?
Inuna pa yung gamit, ibuhay na nila yung nakasalalay eh. Ayun, meron pang isang nag-ilaw dun sa kabila. May kinuha din.
Malakas yung apoy, oh. Tingnan mo, ang liwanag doon, oh.
Bumalik pa siya. Bumaba na yan, bumaba na yan. Bumalik pa.
Ayun na naman, oh! Nataranta na, di na alam anong gagawin. Ano, nataranta na siya, te. Di na niya alam anong gagawin.
Bahala siya pag siya na-trap dyan. Putang niya, bumalik pa siya.
Kawawa naman yung dati namin tinirhan dyan, oh.
San Andres din daw may sunog.
Ubus na daw, sabi ni Mama.
Dami naman dito sa ibang mga kataping mga barangay. Ang dami man mga ano, rescuer. Eh bakit yan lang? Ngayon pa, ilang minutes na nakalipas?
San Andres din daw may sunog, nahati siguro. Pero ang tagal bago nakadating ng mga bombero, ang lapit lang.
Sino sabi?
Eh,
Malapit yan simbahan. Baka dito daan yan ng bombero sa Singgalang Kumakati pala may sunog.
ang laki na ng apoy, ang laki din ng ano.
Dito lang po yan sa may ano, malapit sa may, ano ba yung address na yan dyan?
Tangili yun, tangili.
Sa Tangili. Tangili, Sampaloc. Ay, San Antonio. Ate, sana mapatay na.
Sana kamo walang natrap. Ubus na daw yung bahay dun eh.
Ubos na nga eh, sa tagal ba naman na
Ubos na?
Nandun sa gitna, ubos na daw yun.
yan?
Sabi ni Mama, pinuntahan niya.
Sabi niya, saan daw yan, Chris?
Sa tagal eh. Dito, Barangay San Antonio, Makati City, malapit sa Estrella Street.
Malapit sa Estrella, katapat na Estrella Street. Yun sa may malaking kondo. Malapit doon sa likod.
Wala, ubos na ubos na talaga yung bahay.
Putik na yan.
Ano kaya yung pinagmulan niya?
Buti nga hindi pa nawawala ng kuryente dito, no?
Maya, maya lang yan.
Hindi po yan Pasig. Sa Payano po to. Makati. Makati po. San Antonio, Makati.
Yeah, malapit kila Binay.
Ah, malapit kila Binay.
San Antonio, Makati. Yeah, San Antonio, Makati.
Ayan.
Estrella.
Pinatingan sila, ubos na yung bahay. Yan, ganyan. Ang galing.
Dumating mga bomberong marami kung kailang sobrang lawak na nang naging sunog.
Ubos na.
Sabi nila, wag daw tayo magsabi matagal dahil mayroon daw ano. Dalawa daw kasi sunog. Meron daw San Andres. Kaya mabagal yung ibang ano, san, ano, bombero.
Ay, ang tigas ng ulo ni ate. Bumalik pa siya doon sa taas. Oh!
Magkakalahating oras na siguro to.
Ala!
Tigas talaga. Ayun oh!
May bumalik pa sa condo.
Ayun! Ayun!
May babae pang bumalik oh.
Nak ng kokwa.
Alang katakot-takot.
Inuna pa talaga yung mga gamit niya, oy.
Noon na pa'y gamit kaysa sa buhay niya.
Hindi kaya nadama yung likod nito, te?
Ano likod?
Likod, ito oh, ito mismong building na yan. Yung condo na to. Kasi parang ang lakas na ng apoy dun ba na sa ano eh.
Parang doon na nga sa kanila yung ano ka.
Nadamay na nga yan yung likod na yun. Pero itong harap, hindi pa maaabot-abot agad to.
Kasi yung doon sa likod, puro ano kasi yung lumang bahay kasi yun. Malamang tupok yun.
Yun lang.
Eh kasi ano yun eh. Puro kahoy.
Ayan na, ayan. Thank you, rescuer. <laughs> Ayan na. Madami na. Harap ba daw yan ng carton collection? Di ko alam yung carton collection eh. Kung alam niyo po yung ano, yung sa may, ano ba tawag niyan, te? Baka basta Tangili Street po siya sa San Antonio.
Sarap ng panonood ko eh. Sabi nung ano, sabi nung, eh, parang nagsusunog doon yata sa dati natin tinirahan.
Sobrang dami na nilang bombero. Puno na yung karsada. Nagdatingan na silang lahat.
Nagulat ako. Sabi ko, paano nangyari yun? Sabi niya, silipin mo sa labas.
Napalibutan na yung buong street ng bombero, fire.
Nagulat kaya ako. Sabi ko, ano nangyari? Ayan na, parang mamamatay na yung apoy. Pero feeling ko ano.
Sabi ko, naiihi ako. Ako nga. May naiihi ako.
Wait.
Kasunod ng Teka. Kasunod ng Teka yung street.
Visit ka, te. As in, kata ano lang, nasa likod lang ng teka.
Ayan, Teka Street.
Teka Street, tsaka Tangili.
Tsaka Tangilik. Umuwi ako, launa, wala naman eh. Mga nag-start yan nung oras na ba? Siguro mga alas 2 siguro.
2:00 mahigit.
Mag alas 2.
O, mag-aalas 2 yun. Tinawag ako ni Yena.
Ganun.
Tigay, ang laki. Pero ang laki na nun eh. Nung tinawag ako ng hipag ko,
Oo nga, pagkagising ko, ay sabi niya, may sunog daw. Eh di nagising ako, tapos biglas-biglas kami tumakbo dito. Tapos yung ano mo, nandyan na, paakyat na din. Saan ba siya galing?
Kaya na pa yung palabas-labas, may kausap. Tapos maya-maya sabi niya, Lati, parang may sunog sa ano. Sa solar namin ito yan, sabi niya. Kawawa naman sila.
Kaso hindi pa rin siya namamatay. Malakas pa rin yung apoy.
Hindi pa rin, ayun. Lakas pa rin yung usok. Lalo na kanina parang may ano.
Oh, kanina talaga sobrang lakas ng apoy. Yung abo niya talagang ano eh, mabaga eh.
Sana mamamatay na yung ang laki ng apoy kanina.
Parang chill lang yung mga.
Ayun, buong street, puro bombero na.
Hindi na umulbo yung ano eh. Hindi na umulbo kanina yung apoy eh. Baka mapapatay na kasi nagaganyan na siya, no?
Hindi, ano pa rin siya.
Hanggang dyan, puro bombero na yan, paikot.
Ayun, oh, may pula pa rin eh. Nakikita ko yung malayo.
Papatay na, medyo usok na lang, wala na yung konting ano eh. Kanina, naglalagablab yung apoy.
Ayun, umaano pa rin eh. Oh. Grabe pa rin yung usok.
Sa baba, maliyab pa sa baba.
Saan bumaba? Wala akong brabe.
Hindi ko makita.
Gusto ko wala akong brabe.
<laughs> Baliw ka talaga, te.
Eh, di, wag na. Tsaka madaming tao dun eh.
Sobrang daming tao. Sana nga walang natrap.
Ubos yung puno, oh.
Oh, laki ng puno, oh, talagang naubos.
Oo.
Sunog talaga.